Bibigyan kita ng isang bagay na hindi mo makakalimutan. Bente-kwatro oras sa isang araw, laman ng isip ko ikaw. At di ako makapaniwala kahit nasa isip ka, parang may kulang. Kapag di ko nakikita ang iyong mga ngiti, kapag wala ako sa iyong tabi, mundo ko ay parang naliligaw. I need to be around you, I gotta be around you. Kaya kapag nawala ka, babalikan kita. Lagi ako nandyan, basta tawagin mo lang ako. At kapag nawawala ka, hahanapin kita. Hindi na kita mawawala ulit. Kasi ako'y nagra-rap at alam kong mahilig ka sa mga lalaking nagra-rap. Kaya kahit saan pa ako ay babalik, basta ikaw ay naroroon. At kahit na ilang beses, uulitin ko lang, ako'y nagra-rap. At alam kong mahilig ka sa mga lalaking nagra-rap. Kaya kahit saan pa ako ay babalik, basta ikaw ay naroroon. At kahit na ilang beses, uulitin ko lang, ako'y nagra-rap. At alam kong mahilig ka sa mga lalaking nagra-rap. Kaya kahit saan pa ako ay babalik, basta ikaw ay naroroon. At kahit na ilang beses, uulitin ko lang, ako'y nagra-rap kita ng isang bagay na hindi mo makakalimutan. Tulad ng mga napapanood mo, walang katapusan ang mga episode. Lahat ng iyong hiling ibibigay ko, pagkat ikaw ang aking superhero. Kaya kapag nawala ka, babalikan kita. Lagi ako nandyan, basta tawagin mo lang ako. At kapag nawawala ka, hahanapin kita. Hindi na kita mawawala ulit. Kasi ako'y nagra-rap at alam kong mahilig ka sa mga lalaking nagra-rap. Kaya kahit saan pa ako ay babalik, basta ikaw ay naroroon. At kahit na ilang beses, uulitin ko lang, ako'y nagra-rap. At alam kong mahilig ka sa mga lalaking nagra-rap. Kaya kahit saan pa ako ay babalik, basta ikaw ay naroroon. At kahit na ilang beses, uulitin ko lang, ako'y nagra-rap. Kita ng isang Bibigyan kita ng isang bagay na hindi mo makakalimutan. Ako'y nagra-rap at alam kong mahilig ka sa mga lalaking nagra-rap. Kaya kahit saan pa ako ay babalik, basta ikaw ay naroroon. At kahit na ilang beses, uulitin ko lang, ako'y nagra-rap. At alam kong mahilig ka sa mga lalaking nagra-rap. Kaya kahit saan pa ako ay babalik, basta ikaw ay naroroon. At kahit na ilang beses, uulitin ko lang, ako'y nagra-rap. Kita ng isang Bibigyan kita ng isang.